Mga ka-Republic, tulad po ng ating inaasahan, nagsimula na naman sa pagkuda ang mga bashers nang maka back-to-back wins ang Barangay Ginebra. Ngunit hindi lang ang Ginebra haters ang ngumangalngal, umiiyak din ang import ng Phoenix na si Brandon Francis. Sobrang pisikal daw ang depensang ibinato sa kanya ng Gin Kings, partikular si Stephen Holt. Kaya nagbitiw ng isang matinding banta ang Phoenix import. Handa na raw siya sa pisikalan sa susunod na pagharap nila ng Barangay Ginebra. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, sa pagtatapos ng first round of elimination ay umakyat ang Ginebra sa top 2 ng team standings sa Group B. Gaya ng alam na nating lahat, nakatuhog ng back-to-back wins ang mga mag-aalak, and although tatlo sila sa Group B na may kartadang tatlong panalo, dalawang talo, ay inukupa ng Gin Kings ang number 2 sa bisa ng winner over the other rule. Pareho ring tinalo ng Ginebra ang SMB at NLEX. Sa panalo ng Gin Kings kontra Phoenix ay maraming Ginebra haters ang nag-abang. Nagbantay sa mga tawag ng referee na gusto ng mga haters ay laging pumabor sa Fuel Masters. Pansin ko lang, maraming haters ay mas marunong pa sa mga game officials. Pero mga iyaki naman, kunyari marunong mag-referee ay wala namang pito. Anyway, may reklamo rin ang Phoenix Import nang matalo ang mga ito sa huli nilang laro laban sa Gin Kings. Masyado raw siyang pinisikal ng Ginebra at marami raw maninipis na tawag. Isa siguro sa mga tinutukoy ni Brandon Francis ay ang offensive foul na itinawag sa kanya nang araruhin niya ng balikat si Stephen Holt. Ang iniisip ni Francis, pwedeng blocking foul ang itawag kay Holt. Isa rin ito sa mga ikinukuda ng mga bashers. Blocking foul daw dapat, hindi offensive foul. Halos sabay lang daw ang pag-establish ng posisyon ni Holt at ang pagbangga dito ni Francis. Pag nananalo ang Ginebra ay laging ganito ang kuda ng mga haters, 8 versus 5. Kakampi raw ng Gin Kings ang tatlong referee. May nagsusulsol ba kay Brandon Francis kaya nagiging reklamador na rin? Veterano na sa iba't ibang basketball league ang Domikanong si Francis. Naglaro na rin siya sa NBA G League. Naging magkalaban na rin sila ni Justin Brownlee sa Indonesian Basketball League. Si JB sa kupunan ng Pelita Jaya at si Brandon Francis sa kupunan ng Prawira Harum Bandung.
Kaya nga hindi na rin bago si Brandon Francis sa laruan ng mga Asyano. Bilang replacement import ng Phoenix na pumalit kay Jay McKinnis, hindi siguro na-anticipate ni Brandon Francis na angat ang level ng PBA brand of basketball at mas physical ang laruan. At sa level ng talento, di hamak na mas magagaling ang mga PBA players kaysa mga manlalaro ng ating mga kalapit bansa. Kaya nga ang Gilas Pilipinas ang hari sa SEA Games at sa Asian Games. Sabi nga po nitong si Brandon Francis, masyadong pisikal maglaro ang Ginebra. Nagugulat daw siya na may mga bangga na hindi tinatawagan ng mga referee. Pero nang dunggulin niya ng konti si Stephen Holt ay pinituhan siya ng offensive foul. Sa kabila ng pisikal na depensa na ibinato ng Ginebra kay Brandon Francis, ay nakapag-contribute pa rin ito ng 33 points. At kung hindi sa malagkit na depensa ni Stephen Holt at ng iba pang nagbantay dito, baka mas malaki pa ang produksyon ng Dominican import. Ngunit nagbitaw nga po ng warning si Brandon Francis. Paghahandaan daw niya ang muli nilang pagharap ng Ginebra, especially itong si Stephen Holt, at susuklian daw niya ang pisikal na depensa ng Gin Kings. Di tulad sa dating format, ngayon ay hinati sa dalawang grupo ang 12 PBA team, tig-6 sa Group A at sa Group B. Double round robin ang format kaya maghaharap pa ulit ang Ginebra at ang Phoenix. Kaya bukod sa iba pang team sa Group B, dapat preparado ang Gin Kings sa muli nilang pakikipagtuos sa Fuel Masters dahil nag-iwan nga ng banta si Brandon Francis. Samantala, pag-usapan din natin itong si Troy Rosario. Marami kasing nagtatanong, kumusta na raw si Troy Rosario? Totoo raw bang lilipat na ito sa Barangay Ginebra? Sa totoo lang po, kontratado pa si Rosario sa kanyang kasalukuyang team, ang Blackwater Bossing. At yung sinasabi ng ibang vlogger na na-trade na o matitrade na siya sa Ginebra, wala pong katotohanan yan. Ang kontrata po ni Troy Rosario sa Blackwater ay hanggang sa pagtatapos pa ng conference na ito at dyan pa lang siya magiging unrestricted free agent. Dahil nga marami ang hindi nasisiyahan sa performance ni Isaac Go sa Ginebra, maraming fans ang may gustong mapunta si Troy Rosario sa Gin Kings upang lumakas ang ilalim ng Gin Kings na sinasakyan naman ng ilang vlogger. Basta ang lagi ko pong paalala, huwag tayong basta maniniwala sa sinasabi ng ilang vlogger na si ganon at si ganitong player ay na-trade na sa Ginebra. Maniwala lang tayo kapag nagmula ang announcement sa mismong mga team official. Ngunit kung ang magsasabi sa inyo ay kung sino-sino lang dyan sa tabi-tabi, beware at baka madali tayo ng fake news. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Jesus Alipawpaw. Maraming salamat, idol. Shout out din sa iyo, Donald Borlagatan. Yes, good job para sa ating Ginebra. Sa iyo rin, shout out, Efren Mendoza Kabayan. Nandito lang tayo para sa team natin. Sa iyo rin, Almera Sumolat. Shout out sa iyo, idol. Salamat din sa suporta mo. Sa iyo rin, Rami Miole. Ingat ka rin palagi, idol. Salamat. Sa iyo rin, shout out, Sahara Higia. Congrats sa team natin. Sa iyo rin, shout out, Nel Ehe. Galing naman ang team natin. Sana nga, tuloy-tuloy na. Sa iyo rin, Mercedes Espeleta. Salamat sa suporta mo, idol. Sa iyo rin, Affectionate Alligator dyan sa Alcobar, Saudi Arabia. Ingat ka dyan, kabayan. Sa iyo rin, Darwin Oxiano. Shout out sa iyo at laging salamat sa suporta. Sa iyo rin, Loribens Vlog. Ganyan din ang laro ni Japeth noon. Oo nga, naaalala ko pa. At sa iyo, Julian Biernes. Yes, magandang ideya yan. At sa iyo, Barako Mananabas, ako ang dapat magpasalamat sa iyo. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.